Hi everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel and welcome back po muli dito sa ating garden. Isang maulang araw po sa inyong lahat. Dito po sa amin ay talagang uh, ika nga ay maghapong tikatik ang ulan or yung parang ulan na ambon, mahinang ambon pero malakas, ah, mahinang ulan pero malakas na ambon, yun. Yun. Kaya dito lang tayo sa gilid, dito lang tayo sa gilid-gilid. Yan. Kasi, ang isi-share ko naman sa inyo ngayon, kung mapapansin nyo, meron tayo dito mga paso. Yan. Lima yang malalaking paso dito sa ating gilid. Dahil yung ating, uh, kung tandaan nyo yung ating likod dyan, yung sa harapan ng bahay natin, ay wala ngayong nakalagay, walang nakatanim ngayon guys. And ang ating ilalagay dyan ay kung kita nyo, ito, itong nagmamagandang ito dito sa ating likuran. Bakit parang ang liwanag ko? Dahil puti ang suot kong damit. Yan. Dito sa ating likuran, talagang siya'y maliwanag. Itong ating variegated na Burle Marx. Ito ay ating i-chop or ating pagpuputol-putulin para maitanim natin dito sa mga paso nga na niready natin dito. Dahil siya nating ilalagay doon sa harap ng ating bahay. Ito ay medyo lush na or actually talagang lush na siya. Yan, ang ating camera ay nagbibiglang nag-out of focus. Kasi makulimlim po dito sa amin, makulimlim. And at the same time, siguro yung damit ko ay dahil white. Pansin ko, pag white ang aking suot na damit ay biglang lumiliwanag yun. So ito, ipapakita ko sa inyo guys, itong ating variegated na Burle Marx dito sa ating likuran. So ayan na guys, yung ating variegated Burle Marx. Sobrang tagal na niyan dyan sa pot na yan. Hindi ko yan nalilipat. Years na ata. Parang kinakat ko lang yan pag gusto ko mag-propagate. Pero hindi ko talaga tinatanggal kasi ever since yan na yung ating pinaka mother plant. Yan. Sobrang gaganda ng variegation nitong ating variegated na Burle Marx. One of my favorite and ika nga ay one of my gem dito sa ating garden. Kasi ito guys yung pinakamahal ko na na-acquire na halaman noong kasagsagan ng pandemic. Pero hindi naman ako nagsisisi kahit ito ay nabili ko ng ganong presyo kasi kita nyo naman yung napoproduce niya ng mga dahon. Sobrang gaganda. So, sobra, sobrang gaganda. And amazed na amazed ako sa mga pattern nila dyan. Ito, kagaya nito, half moon. More than pa nga kasi yan. Naabot niya yun talaga dito. Half moon siya. And then itong kabila yung may variegation.
Merong ganito, yan. Ma-amaze ka sa mga kulay niya or sa variegation na nabibigay niya kasi kada dahon niya ay may iba't ibang pattern. Sobra, iba't ibang pattern yung binibigay nitong ating variegated na Burle Marx. Ika nga ay walang magkakaparehas. Walang magkakaparehas at dun sa ilalim ay may nag-full moon pa nga. Nag-full moon siya. Ayan, oh. Pure siya na yellow green. Pure siya na yellow green. So, iba't iba. So, talagang maa-amaze ka. Ako, pag basta lang ako nakaupo dyan, tinititigan ko lang isa-isa yung mga dahon niyan. Talagang walang pare-pareho. Kada dahon ay may iba't ibang pattern na binibigay. Look. Ayan. Iikot natin at nang makita nyo pa. Yun. Yan pa. Ayan. Full moon din tong isang to. Ay, hindi pala. Tanyo, ang cute oh. Ang ganda. Ang ganda ng pattern nila. Although, meron naman na pure lang na green. And ang ginagawa ko lang dyan guys ay tinatanggal ko siya. Tinatanggal ko. Kasi ayoko na ma-overpower siya nitong pure na green. Kasi ako naman nga guys dito ay meron na sadyang hindi variegated. So okay na siya doon. And itong isang to ay talagang gusto ko ay may variegation lang. Kaya yung mga ganyan na pure na green, tinatanggal ko. Makakaagaw pa din kasi siya ng sustansya diyan sa mga variegated natin na mga dahon. Kaya tinatanggal ko na lang siya kaysa maagawan pa niya itong ating mga variegation na gayan. Ganyan, yan. So, ito yung bagong leaf na napuproduce niya. Yan. So, tatanggalin pa natin, iikot pa natin. Dito lang siya nakalagay. Kung kayo matagal nang nanonood sa aking vlog, talagang mapapansin nyo lagi, dyan lang siya nakalagay, hindi na iba yung pinaglalagyan natin itong ating variegated Burle Marx. Although meron tayo dun sa isang rack natin na yun ay galing na dito, na propagate na natin. Yan. Yun. Medyo kalbo yung portion na to kasi ito nga ay yung hindi nakaharap sa liwanag. Tanggalin pa natin. Ito pa. Where are you? Nasaan ang iyong stem? Ito, ito, ito. Umikot. Umikot. Yan.
Yan o. Tinatanggal natin ito guys kasi yun nga, gusto ko lahat na napuproduce niya dyan ay may variegation. Sobrang tagal na nito sa akin. Sobrang tagal na. Uh, twenty twenty-one. Madami na akong na-produce dyan or na-propagate. May pailan-ilan din na akong napagbentahan and madami na rin akong nabigyan nitong ating variegated na Burle Marx. Sinisilip pa natin kung meron pa na walang variegation kasi tatanggalin natin. Ito may mga variegation pa rin siya. Kahit konti lang yan. May variegation naman siya. So hindi natin tatanggalin. So yan, wala na siyang hindi variegated. So nagready nga tayo dito ng pot. Limang pot to na malalaki. Malalaki yan. Sobrang lalaki nitong pasong to. Ang bilog niya ay ganyan. Madami ding lupa ang maiilaman dyan. Yan. So ganan kalaki yung paglilipatan natin. And nga pala, napakaalwang alagaan nitong ating variegated na Burle Marx. Ito ay matuturing ko na mas mahirap ang alagaan itong ating mga imported na aglaw. Ito ay talagang dumaan din sa mahal at ngayon ay medyo mahal pa rin kumpara na sa ibang uh, variegate or kumpara sa ibang variety ng philodendron. Pero napakadaling alagaan. Yun din siguro yung dahilan kaya medyo mabilis ang pagbaba ng presyo nitong ating variegated na Burle Marx. Sobrang bilis niyang alagaan, sobrang dali niyang mapadami, kaya yun, nagmura talaga. Although talaga naman nga nagmura na yung ating mga plants. So meron nga tayo limang paso and make sure lagi na may butas. Yan, may butas. Itong isang to ay hindi ko muna nilagyan ng lupa, hindi muna. Pero itong apat dito sa gilid ay nilagyan na natin itong ating mga potting mix para ready na, na basta na lang natin itatanim. Kasi napakaalwan guys naman na mag-propagate nitong ating variegated na Burle Marx. Napakadali lang. Kat-kat lang tapos tusok. Wala akong mga inilalagay. Sa totoo lang, ang tagal na niya dito. Hindi ko siya nariripat or hindi ko siya napapalitan ng soil, soil mix. Hindi. Kasi ganyan lang. And ito nga pala guys ay uh, self-heading ng mga philodendron. Kahit siya ay walang pole, hindi ito trailing plants. Hindi ito kagaya ng ating mga, mga Brazil, yung ating mga philodendron na lemon lime, siya ay talaga nagtitrail. Ito ay hindi. Naglalash lang to. Naglalash itong ating variegated na Burle Marx. So, pwede siya na walang coco pole. Pwedeng wala siyang pinagkakapitan. And yun yung gusto natin na ma-achieve dito sa ating uh, itatanim dito, na ilalagay nga doon sa pinakaharap ng ating bahay. Gusto natin yung lush lang siya. So, hindi natin siya lalagyan ng coco pole. Hindi natin siya lalagyan ng kanyang pakapitan kasi gusto natin na mag-lush lang siya. Nakakita ako sa isang mall dito sa Batangas City ng hindi siya variegated, yung uh, green lang na Burle Marx, and hile-hilera siya. Ang ganda niyang tingnan. Ang ganda. Kaya sabi ko gusto ko i-acquire din yung ganon. Wala siyang coco pole pero ang lush niya. Yung talagang nagla-lush siyang ganyan. Yan. So, ang ginagawa ko naman guys dito, sa pagdidilig naman niya, sa pagdidilig nitong ating variegated na Burle Marx ay okay lang sa kanya na hindi siya masyadong madiligan. Okay lang na to-tolerate niya yung dry na dry na potting mix niya. Kaya hindi din ito maselan na alagaan. Pagdating naman kung saan nyo siya ilalagay na area, itong ating uh, bar- variegated na Burle Marx ay make sure lang na siya ay nakakatanggap ng uh, light or maliwanag dun sa area na paglalagayan nyo. Ayaw niya ng direct sunlight. Yung talagang siya ay maiinitan, ma mabababad sa initan. Kasi kung mapapansin nga nyo, may mga variegation nga itong kanyang mga dahon. So, hindi niya gusto na siya ay talagang madedirektang tamaan ng liwanag or ng sikat ng araw, lalo na yung afternoon sunlight, kasi masusunog yung mga variegation niya dyan. And pagdating naman doon din sa uh, pag-fertilize nyo sa kanya, ang ginagamit ko lang at napakadalang pa ay itong ating Osmocote or Vermicast. Yon. Dati pala pati din yung ating mga cow manure. Nilalagyan natin ng cow manure itong ating variegated na Burle Marx. Pero yung last natin na ginamit ay, kung tandaan nyo, yung Vermicast. Pinag-iiba-iba ko para siya ay, kumbaga, hindi mayuyus na dun sa uh, fertilizer na ginagamit natin. So, minsan ay Osmocote, after two to three months ay Vermicast naman, and then after two to three months ay cow manure. Yun, ganun lang ang ginagawa ko or nilalagay ko na fertilizer dito sa ating um, variegated na Burle Marx. So, uumpisahan na natin na i-propagate itong ating uh, variegated na Burle Marx. Itong ating philodendron na variegated Burle Marx. And ilalagay niya lang natin. Ilalagay lang natin dito.
Ayun. Ito ay i-chop-chop lang natin. Kita ba nyo? Ilalapit ko kayo ng konti. So, yan. So, pagkakat-kat lang natin, magga-gloves na tayo. Medyo na out of focus ang ating camera. Yan. Lalo unahin natin itong nakalaylay na ito dito. Itong nakalaylay. Yan. Cut natin siya. Yun. Yan. Ito ay may mga aerial roots. Yan. Sobrang haba na nitong ating aerial roots. Medyo madilim na guys. Madilim na pero may maaga pa naman. Kasi yun nga, medyo hindi maganda yung panahon natin kasi ay may bagyo pala, yung si Bagyong Enteng na paparating. Ating tatanggalin lang yung mahabang mga aerial roots na yan. Yun. Tanggalin lang natin. Yan. So, isa na to. Lima lang guys yung kukunin natin ha. Lima lang. Gusto ko ay yung lush na. Yung lush na. Kuha tayo dito. Ayan. Padalwa. Maliit pala ito. Maliit. Tatatlo yung dahon niya. Pero okay lang. Yain na. Yan. Patatlo. Paapat. Huwag na natin itong bawasan. Ilulubog na lang natin siya. Ilulubog na lang natin. And, ang ating palima. Natin itong isa. Yun. Nakalubog pala. <laughs> Naputol. Nakalubog pala ang kanyang aerial roots. Make sure guys na kapag pinutol nyo siya, pinutol nyo, nag-cut kayo, may mahahagip na aerial roots. Kasi yan yung inyong uh, pagtutubuan niya ng madaming roots. So make sure lagi na may aerial roots. Tatlo lang to. Tatlo lang to isang to. So nakalima na tayo. And hahayaan natin ito na andito pa. Dito pa natin siya. Ibabalik natin dito sa kanyang pwesto.
Sa kanyang pwesto. At hindi na din natin tatanggalin yung kanyang pole. Ikat lang natin pala yung malalaki niyang area roots. Nag-autofocus ang ating camera. Yan, umpisahan na natin magtanim. Magtatanim tayo. Kita nyo ba? Ah? Kita nyo naman ano. So, naka-ready na to. Actually, itong ating mga uh, variegated Burle Marx, hindi siya maselan sa, or hindi siya maarte sa potting mix. Hindi siya maarte sa potting mix na inyong gagamitin. Pero ako, ang ginagamit ko dito, yung pa din, yung uh, rice hull, carbonized rice hull, at saka garden soil. Yun pa din. Ito yung ating second pot. Malaki kasi yung paso natin and medyo mas madami yung ating garden soil compared dun sa ating mga rice hull at carbonized rice hull. Kaya medyo mabigat. Ang hina ko na talaga sa pwersa. Ang hina ko nang magbuhat. And itong ating last na paso ay kukuha tayo ng lupa dito. Ito yung pinaka-lush sa lahat. Ayan. So, naripat na natin itong ating, hindi pala naripat, na-propagate na natin yung ating mga variegated na Burle Marx. Bali ay limang pot ito. Limang pot. And ilalagay natin to dun. Ilalagay na natin.
So, yan na guys, yung ating nirepat, or sorry, pinropagate na variegated Burle Marx. Yan. Siyempre, yung mga dahon niya ay iba-iba pa ang tayo kasi kumbaga sila ay nagsiksikan dun sa kanilang mother plant. Kaya kung mapapansin nyo, may mga nakalaylay na ganyan. Eventually naman yan ay aangat or tataas din kasi masusolo na nila yung pot nila. Yan. Yan yung ating variegated na Burle Marx na pinropagate. Yan o. Oh. Yan. And hopefully ay maglash sila dyan sa pwestong yan. Dyan sa pwestong yan ay walang bubong, kundi itong uh, gilid lang ng ating bahay or yung bubong lang dito sa gilid. Kasi yung area na yan ay look. Yan. Yun lang ang pinakabubong niya. Although may mga dahon ng saging dito kasi may saging dito sa harap ng bahay. So yan. Dyan siya nakalagay. Katabi nitong ating uh, boxer. Yan. Yan. Dyan sila nakahilera. Yun muna guys, ang laman ng ating vlog for today's video ay ipinropagate lang natin itong ating variegated na Burle Marx, yung ating mother plant na nandudoon nga. So medyo hapon na rin, kaya hindi ko na muna kayo maiikot-ikot dito sa ating garden at medyo umaambon-ambon pa din. So dun po sa mga hindi pa nakakasubscribe, subscribe po kayo dito sa ating YouTube channel. Please don't forget din na mag-like and mag-comment. Please leave a comment. Kahit ano po yan yung suggestion nyo, kung ano pang mga idea na meron kayo ay i-share nyo po dito sa ating YouTube channel. And muli po, maraming maraming salamat po. Ingat-ingat po. Bye-bye!